Magandang araw, Pinas Weather, para sa latest update ng mga ulat sa panahon sa ating bansa. Narito na ang ating weather update para sa araw na ito, ngayong November 17, 2025. Para naman lagi kang updated sa lagay ng panahon, ay click mo lang ang subscribe button. At narito na ang update ukol sa magiging lagay ng ating panahon. Base sa imahe ng weather satellite, mayroon pa rin tayong mga kaulapan sa southern portion ng ating bansa. Ang mga kaulapang ito ay dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ang ITCZ pa rin ngayong araw ay patuloy na magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat sa bahagi ng Palawan, Visayas, at Mindanao. Ang amihan naman ay patuloy na umiiral sa dako ng Northern Luzon. Ngayong araw, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang ating kalangitan. Ang mga pag-ulan na maaaring maranasan ay kadalasang mga mahihinang pag-ambon lamang na dulot ng amihan. Sa ngayon, ang Cagayan at Isabela ay posibleng makaranas ng pabugso-bugsong pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat na dulot ng shearline. Sa Metro Manila at sa ilang bahagi pa ng bansa, magiging bahagyang maulap hanggang maulap din ang kalangitan. Posible rin ang mga isolated rains o biglaang pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat na dulot ng easterlies. Sa kasalukuyan, wala po tayong namomonitor na bagyo o low pressure area na maaaring makaapekto sa ating bansa. Samantala, sa bahagi ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, at rest of Cagayan Valley ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ang kalangitan. Kung magkakaroon man ng pag-ulan, karamihan ay light rains na dulot ng amihan. Sa Bicol Region, magiging bahagyang maulap hanggang maulap din ang kalangitan. May kainitan sa tanghali, at posible ang biglaang pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat na dulot ng shearline. Ang temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Ang ITCZ ay patuloy na magdudulot ng mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan at buong Mindanao. Malaki pa rin ang posibilidad ng pagbugso ng mahihinang pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat sa mga lugar na ito. Sa bahagi naman ng Visayas, mababawasan na ang mga pag-ulan, ngunit posible pa rin ang mga biglaang pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat, lalo na sa Eastern Visayas, na dulot ng easterlies. Ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 31 degrees Celsius, at sa Davao ay 24 to 31 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng ating mga baybaying dagat, wala tayong nakataas na gale warning. Ngunit mag-ingat pa rin ang mga kababayan nating maglalayag sa northern and western seaboards ng northern Luzon, sapagkat magiging katamtaman hanggang maalon pa rin ang ating mga karagatan. Sa bandang Tuesday onwards, posible pang maging mas maalon, mostly sa extreme northern Luzon, dahil sa inaasahang surge ng northeast monsoon. Weather outlook para sa mga susunod na araw. Sa Martes, sa Metro Manila, magiging bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ang kalangitan. Kung magkakaroon man ng pag-ulan, ito ay mga panandalian at biglaang pag-ulan na dulot pa rin ng easterlies. Sa Wednesday hanggang Thursday, posible ang paglakas ng amihan, at maaari itong umabot hanggang Metro Manila. Magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, at mas mararamdaman ang malamig na panahon, lalo na sa bandang madaling araw.
Kung may pag-ulan man, kadalasan ay mga biglaan at mahihinang pag-ambon lamang na dulot ng amihan. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay tinatayang sa pagitan ng 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio City, mula Tuesday hanggang Thursday, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. May kalamigan ng panahon at posibleng makaranas ng mahihinang pag-ulan o ambon na dulot ng amihan. Sa Legazpi City, sa Tuesday ay posible ang mga isolated na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Pagdating ng Wednesday at Thursday, tataas ang posibilidad ng mahihina hanggang kalat-kalat na pag-ulan na dulot ng shearline. Ang temperatura sa Baguio City ay tinatayang aabot sa pagitan ng 16 to 23 degrees Celsius, at sa Legazpi ay sa pagitan ng 24 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Metro Cebu, Iloilo City, at Tacloban City, mula Tuesday hanggang Thursday ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. Kung may pag-ulan man, ito ay isolated o biglaang pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat na dulot ng easterlies. Posible rin ang paminsan-minsan ay malalakas na pag-ulan, kaya magdoble ingat ang ating mga kababayan. Ang temperatura sa Cebu ay tinatayang sa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius, sa Iloilo City ay 24 to 32 degrees Celsius, at sa Tacloban ay sa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius. Sa Mindanao, partikular sa Davao, Cagayan de Oro City, at Zamboanga City, mula Tuesday hanggang Thursday ay maaari pa ring makaranas ng biglaang pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat na dulot ng ITCZ, na patuloy na makakaapekto sa eastern portion ng Mindanao. Posible ang katamtaman hanggang malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ang temperatura sa Metro Davao ay sa pagitan ng 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay sa pagitan naman ng 24 to 32 degrees Celsius, at sa Zamboanga City ay 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw ay sisikat bukas ng umaga sa ganap na 5:24 at lulubog sa ganap na 5:58 ng hapon. At yan muna ang latest update sa lagay ng ating panahon. Manatiling alerto at laging handa. Ugaliing sumubaybay sa mga susunod na weather updates.